Seryosong krimen ang palagi yung hina, hinahabol, yung tao na talaga namang isang basa lang sa resolusyon. Ang gagawin ko po, ipapublish ko sa Facebook ko yung mga excerpts. Etong reklamo kay Harry Roque, etong sagot ni Harry Roque, ang susunod na, kaya kakasuhan namin sa Harry Roque. Ganun po yung resolusyon, pwede ba yun? Wala eksplanasyon kung bakit ako nadawit na non-bailable, samantalang isa sa pinaka-importante karapatang pantao ay ang karapatan ng kalayaan. Sinasabi ko lang po ngayon yan dahil ngayon nga po is World Refugee and Asylum Seeker Day. Kung ikaw po talaga ay ginigipit gaya ko, itong pagkukuha ng asylum at pagiging refugee, this spells the difference between life and death. Bakit sa tingin nyo, hahayaan nila ako mabuhay sa, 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 sa laki ng aking bunganga, sa pikon, yung bangag na yan? Hindi ko man sinasabi na conclusive bangag na siya eh. Pero pasinungalingan niya sa pamamagitan ng hair follicle test. Kaya manigas kayo sa pikon. Dahil kahit anong gawin yung red notice, red notice dyan, hindi ako titigil ng bangag, bangag, bangag. Ngiwi, ngiwi, ngiwi. Butod, butod, butod. Yan. So manigas na kayo dyan, okay? In any case, kaya nga po, uh, pinagdiriwang itong World Refugee and Asylum Day dahil alam po natin sa buong daigdig, karapatang pantao to, at kung wala itong ganitong karapatan, ang mga gaya ko na ginigipit, wala na po. Tustado na, tadtad na sa preso na talaga naman pong ang kondisyon ay torturous. Matagal ko na pong sinasabi yan dahil ako'y naghain pa nga ng kaso na talagang dapat madeklara na ang prison conditions natin pareho sa detention facilities at saka sa Muntinlupa ay torturous. Pero wala naman nakikinig. Pati yung isang akala mo kung sinong Santa-Santa. Naging D O J, naging Commission on Human Rights, meron siyang ginawa sa mga kulungan. Palibasa siya, nagkaroon siya ng espesyal na kulungan. Okay? Anyway, magandang uh, World Refugee and Asylum Seeker Day sa inyong lahat. Reporting from The Hague, ito po inyong Spox ng Bayan at mamaya po darating si Sir Bong para sa... Ayan na pala siya. Narito na pala si Sir Bong. So wag na tayo maghiwalay para malaman natin ang pinaka-latest na balita kay Tatay Digong. Ayan na po si Sir Bong. No? Palakad na po siya, papunta rito. At uh, tingnan po natin kung anong balita natin kay Tatay Digong. No? Anyway, ano pa ba po ang mga kukomentuhan? Ah, yung ano, yung, yung let us reconcile. Bakit? Maibabalik mo ba sa Pilipinas si Tatay Digong? Kung maibabalik mo si Tatay Digong sa Pilipinas, baka pwede pa. Pero grabe talaga yung, yung pagtaksil. Marcos Junior Kung ikukonsidera mo na hindi ka dapat presidente, kung hindi rin dahil sa mga Duterte. Kung hindi dahil kay Tatay Digong, dahil kay Sara Duterte.